Ano nga ba ang mga bagay na gusto ni Satanas sa ating buhay? Si Satanas ay humahanap ng magandang pagkakataon para tayo ay atakihin. Siya ang pinakadelikadong kalaban sa mundo, kaya dapat tayong mag-ingat. Marami siyang mga paraan na ginagawa at humahanap lamang ng magandang oportunidad para umatake. Tandaan natin na si Satanas ay wala pa sa impyerno, kundi naririto sa ating mundo. Siya ay may plano para sa ating buhay. Nais niyang magnakaw, pumatay at sumira. Pinaalalahanan tayo ng Diyos na maging alerto at mag-ingat, maging matatag ang pananampalataya sa Diyos dahil sa mga pakana ng kalaban. Bagamat hindi siya umaatake physically, siya ay gumagawa spiritually at ito ang pinakadelikado dahil may mga pagkakataon na hindi natin namamalayan na inaatake na pala tayo ni Satanas. Ito ang sinasabi sa 1 Pedro chapter 5 verse 8. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila. Gustong-gusto ng dyablong ito na silain tayo sa espiritual na paraan para sirain o putulin pa nga ang ating kaugnayan sa Diyos. Ipinagyayabang kasi ni Satanas na walang taong maglilingkod sa Diyos, walang tunay na pag-ibig at walang mananatiling tapat sa ilalim ng matinding pagsubok. Narito ang 7 bagay na gusto ng dyablo para sa iyong buhay. Number 1. Gusto niyang magduda ka sa Diyos. Naranasan mo na ba sa iyong buhay na mag-alinlangan sa mga salita at pangako ng Diyos? Ito ang mabisang taktika na ginagawa niya sa mga tao. Malaki ang epekto sa pag-aalinlangan na binibigay ni Satanas sa buhay natin. Dahil dito ay nawawalan tayo ng pag-asa sa mga pagkakataon na nais natin ng kalakasan. Ito ang trabaho ni Satanas sa mundo, ang mawalan tayo ng paniniwala sa Diyos. Siya ang nandaraya sa buong sanlibutan. Siya ang nagkukunwaring anghel ng liwanag at binubulag niya sa Diyos ang kaisipan ng mga taong hindi sumasampalataya upang hindi lumiwanag sa kanilang ebanghelyo. Ito ang sinasabi sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 na binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilaw ang kaliwanagan ng ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Nais niyang mabulag tayo sa katotohanan upang nang sa gayon ay di tayo magtiwala. Madalas natin itong ma-experience sa ating pang-araw-araw na buhay, sa karamdaman o anumang mga bagay na kinakaharap natin sa araw-araw. Gusto niyang mapaniwala tayo na wala nang mangyayari. Napapatanong pa tayo kung totoo nga ba ang salita ng Diyos. Bakit hindi ka gumagaling sa iyong mga karamdaman? At kung ano-ano pang mga paghihirap at katanungan. Ito ang mga bagay na isang patibong upang bitagin at linlangin tayo ni Satanas. Sa huli, ito ay isang plano ng kapahamakan at hindi ng kaligtasan. Kapag tinukso ka ng dyablo na pagdudahan ang Diyos, huwag hayaang maniwala sa iyong sarili. Hayaan mo ang iyong Diyos ang magtakda ng iyong kalagayan.
Number 2, ang mabuhay ka sa takot. Nais ni Satanas na lagi tayong matakot. Madalas niyang sinisira ang ating kapayapaan at pinupuno ng takot. Maraming tao ang nasa alipin nito. Sila'y nakakulong at pinamamahalaan ng espiritu ng pagkatakot na kumokontrol sa kanilang mga buhay. Ang mga takot na kanyang ginagawa ay makikita sa pang-araw-araw na ginagawa natin sa buhay, tulad sa mga problema, karamdaman, relasyon sa pag-ibig o pamilya. Isa na rito, marami sa mga tao ang dumaranas ng depresyon at umaabot pa nga sa kasawian dahil hindi na nila makaya ang kalungkutan dahil sa takot nilang mag-isa, takot na maiwan at takot na hindi na makasurvive sa bawat pagsubok. Nakakalungkot dahil ito ang taktika na patuloy na ginagawa ni Satanas sa atin. Ang espiritu ng takot ang isa sa mga humahadlang sa atin upang tayo ay mamuhay sa kalooban ng Diyos, sapagkat layunin ni Satanas na tayo ay maging takot at mahina upang hindi na tayo manampalataya sa Diyos, nang sa gayon ay maisama niya tayo sa kapahamakan. Sa mga panahong nararanasan ito, dapat nating malaman na ito hindi galing sa ating Panginoon, sapagkat ang Diyos ay hindi nagbibigay sa atin ng espiritu ng katakutan. Sa Isaiah chapter 4 verse 10, pinaalalahanan tayo ng Diyos, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Sinasabi sa atin ng Diyos na huwag tayong matakot sa ating pag-iisa. Kung nanghihina tayo, kung walang nakikinig sa atin at nangangailangan tayo ng mga pangangailangan pisikal at material. Sa makatuwid, ipagkatiwala mo ang lahat ng iyong alalahanin sa Kanya at itaboy mo ang espiritu ng katakutan. Lasapin mo na ang Diyos ay gagawa ng paraan kung kailan tila ba wala ng paraan, dahil ang buhay kay Kristo ay buhay hindi sa takot. Number 3, nais ni Satanas na pigilan kang maibahagi ang mabuting balita. Nais ni Satanas na lagi tayong manatiling tahimik upang hindi maibahagi ang salita ng Diyos, sapagkat ayaw niyang mailigtas ang buong sanglibutan. Gusto niyang marami siyang maisama sa impyerno at gusto niyang masira ang buhay natin dito sa lupa. Napakahalaga ng mabuting balita dahil dito nakapaloob ang pangako ng Diyos para mailigtas ang sanlibutan. Sabi nga sa John chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang pangako ng ating Panginoon, ngunit ang ginagawa ni Satanas ay pinipigilan niya ang bawat tao na makatanggap ng mabuting balita at maibahagi pa ito sa madami. Ngunit nais ng Panginoon na buong mundo ay maligtas, ngunit nakakalungkot dahil hindi lahat ng tao ay magkakaroon ng kaligtasan. Merong iba na talagang naniwala na sa kalaban at hindi tinanggap ang mabuting balita ng kaligtasan.
Number 4, nais niyang manatili kang namumuhi at namumuhay sa kahihiyan. Sa buhay natin, wala namang perpekto. Ang iba sa atin ay nakaranas ng pangit na karanasan sa ating buhay. Nakagawa tayo ng mga kasalanan. Ang iba pa nga ay pumatay, nagnakaw at kung ano-ano pa. Ito ang ginagamit ni Satanas, ang isipin mo na makasalanan ka, na hindi mo kayang magbago at hindi ka na mapapatawad ng Panginoon. Ito ang tinatanim ni Satanas sa puso ng bawat tao. Dahil sa pagkamuhi at kahihiyang nararamdaman, marahil ay ayaw mo nang lumapit sa Diyos. At kung patuloy kang maniniwala kay Satanas at iisipin ang karumihan ng iyong puso, mahihirapan ka nang lumapit at hindi mo na malalaman na pwede pa tayong maligtas. Nais ni Satanas na isipin mo na hindi ka na kayang patawarin ng Diyos dahil sa kasalanang nagawa mo. Ngunit nang namatay ang ating Panginoon, tayo ay kanyang tinubos. Lahat ng ating kahihiyan at kasalanan ay kanyang binayaran sapagkat tayo ay mahal niya. Huwag hayaang maniwala kay Satanas na hindi ka mahal ng Diyos o hindi ka na mapapatawad. Sinasabi sa mga Gawa chapter 13 verse 38, dapat ninyong malaman na sa pamamagitan ni Jesus ay ipinahayag namin sa inyo ang balita na tayo'y patatawarin ng Diyos sa ating mga kasalanan. Number 5, nais niyang sambahin ang mga bagay sa mundo. Nais ni Satanas na sambahin ang mga material na bagay sa mundo kaysa sa Diyos, katulad ng kayamanan, katanyagan at kapangyarihan. Nakakalungkot dahil marami ang nahuhulog sa ganitong taktika ng kaaway. Ganito ang ginawa ni Satanas sa ating Panginoong Hesukristo nang tuksohin niya ito. Dinala niya si Jesus sa isang mataas na bundok. Ipinakita sa kanya ang lahat ng mga paghahari sa sanlibutan sa sandaling panahon. Sinabi ng dyablo sa kanya, "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kapamahalaang ito at ang kanilang kaluwalhatian kung ikaw nga ay sasamba sa akin. Ang lahat ng mga ito ay magiging sa iyo." Ngunit hindi nagtagumpay si Satanas sa kanyang layunin. Ganito rin ang ginawa ni Satanas sa mga tao. Ginagamit niya ang mga bagay sa mundo para ito ang sambahin ng mga tao liban sa Diyos. Imbis na tayo ay kumapit sa Diyos ay nakatuon tayo sa material. Nais ni Satanas na isipin natin na may iba pang paraan kaysa sa Diyos. Imbis na hanapin natin ang pagmamahal ng Diyos, hinahanap natin ito sa mga bagay na kanyang ibinigay at hindi sa nagbigay. Hindi natin napapansin na ang mga bagay na inuuna natin ay ang dahilan upang tayo ay mapalayo sa Diyos. Bagamat hindi natin napapansin, ngunit sa araw-araw nating buhay, ito ang misyon at trabaho ni Satanas. Number 6, nais ni Satanas na tayo ay maligaw. Nais niya tayong maloko at malinlang sa buhay natin. Marami sa atin ay sarado pa rin ang puso sa salita ng Panginoon, bagamat ito'y kanilang napakinggan, ngunit hindi natatanim sa kanilang mga puso.
Mas pinipili lamang nila ang mga bagay na gusto nilang marinig. Ito ang mga bagay na gusto nila para sa kanilang sarili at hindi mula sa Diyos. Ayaw pakinggan ng tao ang mga bagay tungkol sa kanilang kasalanan, pagbabago at pagligtas ng Diyos sa sino mang tumanggap sa Kanya. Dahil sa mga kahinaan, inililigaw sila ni Satanas at sinasabi niyang mananatili kang makasalanan. Number 7, nais ni Satanas na tayo'y masira at mabigo. Hindi natin maiiwasan na mabigo sa buhay. Minsan ay sa ating mga pangarap, sa ating pamilya, sa kasintahan, sa asawa, sa malapit na kaibigan at kung saan-saan pa. Napakahirap mabigo at madalas ay nawawala na tayo ng pag-asang umusad. Ito ang nais ni Satanas sa ating buhay, ang tayo ay mabigo at mawala ng pag-asa para tuluyan ang malimutan ng Diyos. Sa tuwing inaakala natin na nabigo ang Diyos na ibigay ang ating kasiyahan o hindi natin nakamit ang ating mga inaasahan, ang pagkadismaya ay laging kasunod. Kapag ang Diyos ay hindi kumilos ng ayon sa paraang iniisip natin, madaling nagbabago ang ating pagtingin sa Kanya at hindi tayo nasisiyahan sa Kanyang pagkilos. Ito ang maaaring dahilan ng isang marupok na pananampalataya sa Diyos, lalo't higit sa Kanyang dakilang kapangyarihan at Kanyang kabutihan. Ngunit tandaan na maaaring nabigo ka sa mga bagay na nais mo, ngunit meron palang plano ang Diyos sa buhay mo. Ito ang mga bagay na nais ni Satanas sa ating buhay. Ngunit gayunpaman, napakaraming hindi mabilang na mabubuting bagay ang nais ng Diyos sa ating buhay. Ang isa sa pinakamahalagang nais ng Panginoon ay magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ang tao ang pinakamahalagang nilikha ng Diyos sa mundo, kaya't nais niyang maibalik ang lahat ng tao sa Kanya at mabigyan ng buhay na kaaya-aya sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Nais niyang mabigyan tayo ng pag-asa at maligtas. Nais niyang malaman na walang bagay na hindi natin kayang pagtagumpayan sa mundong ito. Tandaan mo, mas makapangyarihan ang Diyos kaysa sa iyong mga pinagdaraanan, pagsubok at kahirapan. Patuloy tayong magtiwala sa kanyang mga pangako, kahit na hindi natin nakikita ang kasagutan sa ating mga problema. Huwag nating hayaang kontrolin at gumawa si Satanas sa ating buhay. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.